And ito pa, I'm so surprised kasi meron naman akong pera. Kaso lang, hindi ko ma-withdraw ng buo. And nung first treatment ko, yung local targeted chemo, kailangan magbayad ako ng 400 pesos. 400,000 pesos sa pera natin. <coughs> Sa Chinese, that's around 50,000 RMB. Kaya wala akong ibang naisip kundi si Madam Wakwak na hiram ako ng 400,000 pesos. And ngayon ko lang nalaman na ang totoong mayaman pala ay yung pinsan pala ni Madam Wakwak na si Fatima Boholana, ang babaeng lakwatsera. Yun yung nagpahiram sa akin ng 400,000 pesos. Kaya Day Fatima, ngayon alam ko na, Day. Thank you for your generosity. Babayaran ko yan, Day. Hindi ako dadagan. Si Madam Wakwak ay talagang pobreng milyonarya yan. Kaya ang totoong milyonarya pala ay si Fatima, ang Boholanang Lakwatsera. Oo, and congratulations, Fatima, ang Boholanang Lakwatsera. Kasi approve na ang kanyang US visa. Kaya ngayon, since mayaman na siya, ang gagawin niya ay maglakwatsera na lang siya papuntang US. At papunta na siyang US actually. Congratulations, Fatima, ang Boholanang Lakwatsera. And maraming salamat sa pagpapautang mo sa akin ng 400,000 pesos. Promise, Day, pag uwi ko ng Cebu, babayaran kita. God bless your trip. Once again, ingat ka po. Kasi <coughs> uutang pa ulit ako sa'yo. God bless you more. Madam Wakwak, thank you so much, Day. Alam mo yan. Pahinga muna ako. God bless us all and advance happy Chinese New Year. Once again, Fatima, ang Boholanang Lakwatsera, ikaw na, sa'yo na ang korona.